Good morning, mga idol. So karon mga idol, no, kita kinaunahan diri mga idol, no? Sarado pa ang opisina namo mga idol. So sa mga bago pa lang natong mga viewers, no, pa-subscribe mga idol para support sa atong gamayng content mga idol. So, di ako nag-duty ato unahan mga idol, oh. Itong taas mga idol kanang nakaputi nga na blue mga idol. Ongoing pa na siya mga idol, no. Wala pa na siya mahuman mga idol. So shout out lang sa inyo mga lahat mga idol, no. Amping ta kanunay mga idol sa trabaho mga idol. Labi na tong mga kababayan natin na nasa ibang bansa, no. Ingat kayo dyan. Lagi natin tandaan, magdasal tayo lagi sa Panginoon para siya na ang bahala sa lahat sa atin, no? Sa buong pamilya natin. Tayo pa lang mag-isa dito mga idol, no? Tahimik pa. Kasi alas 6 pa eh. Maaga kasi akong pumunta dito sa site. Maganda kasi pag umaga. Walang. Tapos dito naman stricto pa rin pag sa maliit ka, hindi ka na makain. Kailangan makasali ka talaga sa toolbox, kaya inaagahan ko pag pagpunta dito. Lima dito kaya wala pa yung nagdala ng susi. So maraming lang salamat sa suporta mga idol. Huwag kalimutan mag-subscribe mga idol sa atong YouTube channel, no. Sa TAPZ TV, Jomar Tapia Vlog. Sa God bless yung lahat mga idol.